Kararating lang namin ng Nassau, Bahamas at na-curious ako kasi may katabi kaming barko. Kaya sumilip ako sa balcony at nakita ko ito pala yung Celebrity X cruise ship. Excited na ako lumabas kasi maganda tong port ng Nassau. Pero bago ang lahat, exercise muna tayo. At pagkatapos mag-exercise, kain naman tayo ng breakfast. At kahit pa puro donuts yung pinakita ko dyan, eating healthy po ako ngayon.
Wow!
Kaya quinoa at itlog lang po yung kinain ko.
Sana all!
Nakalabas na tayo ngayon. At nasa kaliwa ko yung barko ng MSC Magnifica. Tapos yung nasa kanan natin dito is ang Celebrity X, yung bumungad sa atin kanina. So ngayon, lalabas na tayo ng Bahamas at titignan natin kung ano magagawa dito sa port na to. Kaya samahan niyo ako.
Yung maliit na cruise ship na yan, yung Carnival Conquest, katabi niya yung Carnival Dream. Pagkatapos yung MSC Magnifica at syempre yung Celebrity X. Ang dami palang mga cruise ships ang nakadaong ngayon. Meron din silang 3D billboard. Kung naglalakad ka tapos hindi mo nakita yan, magugulat ka lang kasi tingnan mo yung gagawin ng pating na yan. At sa port pa lang yan, hindi pa tayo nakakalabas. Speaking of labas, naglakad na ako palabas. At ito yung itsura ng labasan at medyo mahabang lakaran yung gagawin para makaabot ka dyan mula sa barko.
So, nakalabas na tayo ng port. Eto na, dito na tayo sa kalye. Kung makita mo, yung stoplight na dyan, oh. Tapos ayun yung mga barko, kitang-kita pa rin dito sa labas, oh. Pero ang pupuntahan natin ngayon, ang first pupuntahan natin is yung Queen Steps.
Habang naglalakad ako papunta ng Queen's Staircase, may mga nakasalubong akong nag-o-offer ng kalesa ride. Sayang nga lang, hindi ko natanong kung magkano kasi mahilig talaga ako maglakad. <laughs> At ayun na nga, narating ko na yung first destination ko, yung Fort Pin Castle. May bayad na $3 para makapasok ka sa loob at ang makikita mo dyan is mga lumang kanyon, mga kulungan, barracks ng mga sundalo nung araw. Puno rin kasi ng kasaysayan ng Bahamas eh. Dati silang nasakop ng Inglaterra. Ang maganda dito sa port na to, may magandang view ng dagat. Kitang-kita mo nga rin yung mga barko eh. Pagkatapos ko dito sa Fort Pin Castle, nagpunta ako dun sa malaking water tower na yun. Sa pagkakaalam ko, hindi na gumagana yung water tower na yan at hindi ko rin alam yung significance niya kasi walang mga signs. Kaya nagpa-picture na lang ako. Pagkatapos, nagpunta na ako dito sa Queen's Staircase. Ang hagdanan ng reyna, dadaanan natin. Ayos!
Wow naman!
Merong 66 na baitang itong Queen's Staircase. At ang tindi ng pagkakagawa nito dahil solid na bato yan. At mano-mano silang nagkurba ng hagdanan nung araw para gawin yung staircase na yan. Grabe yung katam na ginamit nila dyan, no?
Tapos yung hangin, yung breeze dito. Kasi maliit lang siya, narrow channel lang siya. Mararamdaman mo talaga yung hangin na sumasampal sa mukha mo. Tapos yung ang daming puno dito, ang daming mga parang mga halahalaman sa tuktok mo. So hindi mo nakikita talaga yung araw.
Nung pabalik na ako sa port, may nakita akong Filipino restaurant. At ito po yan, yung Manila Grill. At kung interesado kang kumain dito, in case na nasa Bahamas ka, ito po yung menu nila. Sayang lang kasi hindi ako nakakain sa kanila dahil maikli lang yung oras namin sa Bahamas at kailangan ko nang bumalik sa barko. At habang pabalik ako sa port, ini-enjoy ko lang yung scenery dito sa town ng Nassau, Bahamas.
Wow!
Tapos may bigla pa akong nakitang nag-aaway na dalawang lokal sa Bahamas kasi nag-aaway sila sa mga customer nila. Kaya may mga pulis dyan. Since hindi naman ako taga dito, lumayo na lang ako. Mahirap na kasi baka madamay ka pa. At pagkatapos nga ng mga 20 to 25 minutes, nakabalik na ako sa port.
Alam nyo guys, ang laki ng pinagbago dito sa Nassau. Last time na nandito ako, puro construction pa to eh. Ngayon natapos na yung construction, nagulat ako, ang dami ng ano eh, ang dami na magagawa sa port eh. May mga huts na sila na pwede kong magpabili ng mga souvenir, tapos may mga hair braiding station pa sila. Kung ano-ano, ang dami magagawa din sa loob ng port na ngayon, which is a good thing kasi kung guest ka, magsasaya ka talaga dito, kaso magastos lang.
At dahil nga malaki tong port na to, nag-o-offer rin sila ng free shuttle para dalhin ka sa barko o di kaya kung gusto mo lumabas ng port mula sa barko. At nakabalik na nga po tayo sa barko at sa haba ng nilakad ko, ginutom naman ako. Kaya dumiretso na agad ako sa buffet restaurant at binanatan ko na tong manok saka tong meatloaf pati na tong quinoa. Tapos napansin ko nga na naghahanda ng umalis tong reflection ng celebrity. At habang kumakain ako, nakita ko pa si Sir Giancarlo. Siya yung kasama niya yung wife niya sa loob ng barko. At kung gusto niyo mapanood yung interview ko sa kanila, nasa mga reels ko lang yan. Sa susunod na video, ipapakita ko naman sa inyo yung ginawa namin sa huling gabi namin dito sa MSC Magnifica. Kaya maraming salamat po sa panonood. At kung gusto mong makapasyal at matuto, follow mo si Chito.